After sex, kumusta ang buhay? Anong pinagkakabalahan ninyo ngayon?
Yun.
Ay, ito na nga yung pinakamasarap.
Ano na, something personal naman tayo. Okay?
Siguro, after Sex Bomb, ito na yung pinakamasarap na nangyari sa buhay ko.
Ay.
Ay.
Oo, sobrang happy. Lagi kong sinasabi yan na ito yung happiest na moment sa buhay ko kasi kinasal ako eh. Di ba, kinasal ako, tapos parang fairy tale. Totoo yun talaga, destiny.
Yes!
Naniniwala ako doon.
Yes. Congrats!
Saka yung napangasawa ko kasi, first boyfriend ko.
Congrats! Oh, sana all!
Oh.
Ay, ang
Binalikan niya.
Ay,
Ayan oh! Ay,
gwapo!
oh.
sana all!
Oh.
Ah!
Nasaan siya?
Hi.
O
Actually, magkamukha
Nasaan siya?
yun.
sila.
Yeah.
Lalo sa mata.
Magkamukha nga sila, may hawig sila.
Oo. Saka sobrang, ang sarap ng feeling na may makita kang best partner talaga.
Oo.
Na
Yung makakasama mo hanggang sa pagtanda, sa hirap at ginhawa, di ba?
Aira, sabihin mo, nasaan? Taga saan?
Taga-Australia siya ngayon.
Australia? Umiiyak si Boobay Australia.
Taga-Australia siya ngayon, Boobay.
Oo. Boobay.
Tama na.
Nasa Adelaide.
Baka may next
<laughs>
Tama na.
year, ano si Aira, baka may papadala ka.
Okay na, okay na. Hindi, sa kanya, ano ko si, ano si Aira kasi mag-ano siya.
Tapos,
Australia.
Tama ba? Sa narinig ko, magma-migrate na siya sa
magmamigrate na ako for
Oh.
Australia.
good.
Siyempre.
What made you decide
Ay!
Ha?
na mag-migrate sa Australia?
Kasi siguro, hindi naman tinatapos ko na yung karir ko sa pagsasayaw. Pwede ko pa naman i-continue yan at pwede pa naman akong bumalik dito.
Correct. Ah, doon ba nakabase si husband?
Doon kasi nakabase yung husband ko sa yung family niya sa Adelaide.
Oh.
Gusto ko na kasi magsimula ng family.
Actually, yung si Aira, before pandemya, dapat pupunta na siya doon.
Pupunta na ako talaga.
Oo.
Naabutan siya. Then, ang nakakasad lang kasi, inabutan siyang pandemya.
Kaya ano, tama.
So, ilang taon, 1 year and
2 years.
Kaya,
2 years siyang nandito. Yung husband niya nandun, sobrang grabe, pinagdaanan nitong taong to.
Waiting, waiting.
Nakakalungkot, oo. Kasi ako yung mahaba yung pasensya ko talaga. Since mag-isa lang ako sa bahay, di ba nakakaparaning yung ganun, di ba?
Oo.
Pero thankful ako kasi nandyan siya kahit sa Skype lang kami nagkikita. Tapos, yung plano ko na pumunta ng 2020 ng April, dahil sa lockdown, canceled yung flight, tas sarado border nila, so medyo hirap.
Correct.
Oo, naghigpit sila, di ba?
Ngayon, mahigpit talaga, mahigpit sa Australia.
Oo. Kasi yung lugar niya ba, ano, sa Adelaide? Ah, kaya pala.
Sa South kami. Tapos, buti na lang, very supportive siya.
Na-delay.
Nagkaroon ng virtual...
May joke daw siya sa Adelaide.
Ano ba yun? Ano yung joke
Hindi mo daw
Hindi, wala, hindi,
sa akin?
pinansin.
okay lang po.
Nagtampo. Matampuhin si Tekla lately.
Oo,
Ano yung joke ko sa Adelaide?
Oo, kaya,
ulitin mo na, ulitin mo na, isa pa.
Tsaka yung pagtatampo mo halatang halata, tumalikod kang gano'n.
ha? Wala lang, natutuwa ako sa mga ano, meme squad.
Bilis na!
Parang napalunok na lang siya.
<laughs> Ulitin mo!
Okay, sige, wag na.
Ah.
Gusto ko marinig yung joke mo. Okay.
Ay, hindi, okay na.
Ano?
Hindi, kalabitin mo ako.
Kaya daw hindi na huli kang pumunta doon kasi Adelaide daw.
Ah, delayed. Kasi nagka-pandemic
Na-delay
Adelaide na
eh.
daw.
late.
Oo.
Ah,
Adelaide.
Adelaide.
taga-Adelaide.
Yun yun. At syempre, kay Miss Jopay naman,
Okay. Okay.
Yes!
congrats naman.
Grabe.
Wow!
Congrats. Bakit ka namin kinukongrats?
Congratulations!
Ikaw na magkwento, be.
Yeah, ayan. Kasi ito nga, kakapanganak ko lang ulit. <laughs> Oo,
Yay!
Yay!
5 months na si baby, kaya wag po kayo magtaka kung bakit ang chubby-chubby ko ngayon. Actually, ayan. Ayan ang aking bulinggit.
Ang cute ng asawa.
Ano?
Ano?
Ang cute ng asawa.
Di pwede yung baby muna yung cute.
Ay, baby ba?
Baby muna yung cute.
At saka yung baby din.
Ayan ang aking baby si...
Ipakilala mo naman sa amin.
Yung aking panganay, si Isabel Alesa. And then yung bunso, si Isabella Ariana.
Parehas na girl.
Yes, oh, 5 months and magpo 4 years old.
Wow.
Okay, ito ha. Ano ang pinakamalaking nagawa ng sex bomb sa buhay niyo?
Sa akin, syempre, yung nakilala ko as Jopay.
Jopay.
Oo, yung nakilala ko as Jopay. Hanggang ngayon, as individual.
Ano ba, ano yung tatak Jopay?
Oo.
Ah, syempre, hello.
Ayan.
Siyempre.
Ayan.
Sa kanya nag-umpisa talaga yung balakang.
Yung balakang kong malaki. Ayan. Beyonce, sorry.
Totoo pala yan, no? Akala ko dati foam lang.
Paluin mo nga.
Pero yung kay Boobay, ano, nagpabalakang na rin si Boobay.
Ay, hindi, kasi uso dati ang foam.
Kasi dahil sa'yo, alam mo ikaw ang dahilan ba't ako nagpabalakang? Dahil...
Eto nga, nung meron kaming mall show, Sex Bomb Singers, naglalakad kami.
Oo.
Lakad-lakad ganun. May gumano ng aking, ano, pitan. Put! Ay, totoo. Sabi ba naman?
Binigay mo na, binigay mo na.
Oo, ginanon talaga niya. Eh, syempre ako, iyak ako. Oo, pinindot yung put ko.
Talaga, dinatch niya?
Totoo.
Oh my God, nanggigil.
Kami nila Rochelle yun, nag-ano.
So yun, si Jopay Balakang, si Miss Aira, anong tatak Aira Bermudez?
Buwis buhay.
Ba?
Buwis buhay.
Mamaya magbubuwis buhay.
Yung Katakot-takot na energy pag ano, pag
Oo, siya yun.
Kasi di ba nagsimula ako bago ako nag-sex bomb, ako yung binabato-bato sa ere.
Yes.
Tapos sasapuhin.
Oh.
Oo, doon ako nag-start.
Tiklop-tiklop na gano'n. Siya yun.
Extreme yan.
Extreme talaga.
At may share lang din namin. Alam mo bang si Pepita sa Baguio, nung bago siyang performer, stand-up comedy, siya ang Aira Bermudez ng Baguio City.
Talaga?
Oo, siya talaga.
Alam mo ba?
Pati sa Miss Gay, pati sa Miss Gay, ginagamit niya ang screen name niya.
Sample.
Sample.
Nung college kami, lagi niya akong ano, pag nakikita niya ako sa lobby ng SLU sa school namin, sinasabi niya, kamukhang kamukha mo talaga si Aira Bermudez.
Hindi ka na
Tapos ako naman, naniniwala ako.
Pipita, Pipita, hindi ka na nahiya sa guest natin.
Yun nga eh.
Grabe ka naman. Talagang sinabi yun. Sinungaling yung nagsabi sa'yo nun.
Pero may Pero may resemblance talaga kay Aira.
Ako yun, ako yun.
Yes.
Ay,
Oh.
Yeah, yeah.
Oy!
Ay, yan talaga. Ay,
Aira talaga, oh. Aira.
Ay,
Ang galing mo! <laughs> Hindi ko kamukha si Aira.
Di ba? Umamin. Umamin na.
Oo.
Magkakaroon tayo ng audition ha para sa bagong miyembro ng Sex Bomb.
Ay, gusto ko yan.
Yun yung ganap natin, okay?
Kahit wag na, kahit wag na.
Ang mag-audition ay syempre ang Mema Squad, di ba?
<laughs> Kahit sila na lang.
Ay, naku, mukhang papasa kaya to sa ano?
Tingnan natin. Oo, naku ha. Syempre mauuna dyan, syempre the only lady.
Oh, lady.
Yan, excited.
Lady in hindi ikaw Pipita.
Pero kasi ang sex bomb kasi may kanya-kanyang ano yan eh. Kumbaga signature, may style.
Style.
Ayun.
So bawat sex bomb may pasabog.
Marka, may
Tama.
So aabangan namin yun sa inyo.
kanya-kanyang marka. Nagmamarka, ganon.
Kaya nga bomb eh.
Music, please!
Grabe.
Go, love! Go, love!
Aba, si Buboy supportive. Nagtatanggal na.
Puro dabog, oo.
Yun. Oh, yan ang sinasabi ko. Oh.
Uy!
Laban. Ay, oh.
Yan. Yan. Oh! Yun!
Ay, ay, oh.
Yun.
Ay, mas gusto ko yung sa taas ang gagalaw eh.
May bagong ano.
Oh.
Mas maganda yung sa taas ang gagalaw.
Magaling. Yan. Ano yung ginawa mo?
Kakaiba.
Iba rin ang kitkat. Hello.
Iba yung kaldag, kakaiba ang kaldag.
Iba yung...
Tsaka, in fairness sa ano, sa paggiling, di ba?
Nabilang ko yung kaldag niya, parang 150.
Yung giling niya talagang
Iba yung power niya.
May power daw. Oh, na-amaze sila sa'yo. Pasado ka.
Yung gigil, saka yung...
Natuwa.
Natuwa.
Tinayuan eh.
Tinayo.
Alam mo, nung pag ganun, nabilang ko yung kaldag niya mga 150 yun.
Ilan? 150.
Ang bilis eh. Ang bilis.
Ah, eto naman, sinususunod. Aba, syempre, magpapatalo ba ang Aira Bermudez ng Baguio?
Ay, eto na.
Oh.
Ay, Ay, ayan na.
Dapat kasi kapag gusto yung maging sex bomb dancer,
Huwag mo ko papahiya.
Paano?
Dapat kasi pag gusto yung maging sex bomb dancer, dapat malambot tapos papunta sa pitik.
Ay, may pitik.
Pipita, ganyan din yung advice mo nung kay Bea.
Singing naman yun.
O, paano ba yung pitik na yan?
Okay, go!
Ay,
Yan ang sinasabi ko.
Malambot. Malambot muna.
Ang lambot naman.
Ay, oo nga.
Ay, oo, may pitik, oh.
Tapos pipitik.
Ay! Oh.
Laki ng boses.
Oh.
Stop, DJ. Pipita, sabi sex bomb, hindi abstract dancer.
Pero, pinatunayan niyo yung pitik talaga.
Kaya
Maganda yung pitik.
May pitik.
Oo.
Si Buboy pa yung pumayag.
Kaya pala, Aira. Kasi yung angasan ni Aira nakuha, pero yung sayaw parang naliligaw eh.
Ay,
Ba't ganun?
Wala nang landas.
Di parang ganyan ako nagsimula.
Direct? May gusto ko sabihin direct?
<laughs> Ayan, kalmado lang.
Ano yun, Kuya Ian?
Kalmado lang yan.
Yan ang gusto ko kay Ian eh. Sobrang kalma lang.
Kumain ng munggo kanina yan.
naano niya yung sitwasyon eh, na nadadala niya.
Nagko-concentrate siya.
Nakalma siya, pero yung hairpin niya hindi kalmado.
Sino ka sa sex bomb?
Mukhang kumakapit yung hairpin niya.
Game.
Okay, play DJ!
Ay! Chinese garter yan eh.
Exercise. Series.
Oh. Galing. Ay, oh. Ay, oh. Ay, ay, laban. Ay, oh. Laban, oh. Laban din. Oh, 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 oh. Uwe. Oh, galing. Ang tanda ng cheerleader.
Galing.
Iba, iba, iba din.
Kakaiba.
Siya.
Sa'yo, all in one. All in one.
Tatak six bomb talaga.
Ano masasabi ng ating mga hurado?
Galing mo. Talagang pinaghandaan mo at pinag-isipan mo yung
Yes, saka napaka-energetic.
Energetic.
Sobra.
Energetic. Kuya Ian. Oh, tapos umubo siya.
Ah, ayan.
Pagod.
Sex bomb with maintenance.
Mahirap yun na yung Cheering, ha? Napakahirap tumakbo.
Oo, ito yung nag-audition sa cheer dance, tapos kinabukasan, di niya nakita yung pangalan niyo doon.
Oh. Eto, ano ha, bongga, bongga, galing ni Ian.
Ligwak.
Hello, hindi rin magpapatalo to si Buboy kung sex bomb lang din ang galawan.
Kasi nakita ko kanina nung
Saan mo pinarada yung boss mo?
Nag-status na siya kanina.
Ano, hindi ah, di totoo yan. Actually, nag-enjoy nga ako nanonood sa kanilang tatlo eh. Pero sige, syempre ngayon, uso mga TikTokers. Syempre dapat pagkasama natin yung ganon.
Ah, sige, Buboy.
Sige, music!
Ayun! Yun ang sinasabi namin.
Yun, oh. Oh, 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 oh.
Oh, yun lang pa Yun! Yun!
Huwag kayo dyan, oh. Huwag kang oloko.
Ayun ang sinasabi ko. Oh.
Oh, oh. Ganun, tol. Galing mo.
Galing!
Galing. May
TikTok, TikTok, dancer.
Magsimula ka na.
Yung ganun niya, oh.
Pwede mag-sex bomb.
Anong tawag sa ganun, Ti Aira?
Dakot.
Wow.
Wow.
Wow, wow yun!
Wow.
Wow. Yan.
Wow, wow.
Throw, tapos.
Yun.
Ayun pala yun.
Ang galing.
Di ba? Wow. At least may natutunan kayo.
Sige, ay, lower pa na wow. <laughs>
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.